Wow! May di ang mga bagets! <laughs> Ano masasabi niyo sa kulay?
Maganda.
Wow! Parang mansion daw, mama! Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay papunta po ako sa bayan. Ako po ay sasabay kay tatay dahil ako po ay bibili na ng materyales para po sa pang-skim coat po dito sa bahay. Dahil bukas po ay pasisimula na po namin ipa-skim coat. So dito po muna ang unahin sa loob. Tapos po ay, ay dito sa may front o sa labas po ng bahay. Yun po muna yung target namin na ipa-skim coat sa ngayon. Kaya ngayon po ay bibili na po ako ng materyales na sinabi po din ng pintor kahapon. Bali kami po ay may nakausap na din naman na mag-i-skim coat po dito sa bahay. Ayan, at ako po ay sasabay nga kay tatay. Si tatay po ay may ihahatid sa terminal. Ay tamang-tama siya ay nakatricycle, ay doon ko po isasakay yung papamili. At mahirap po pagka sa motor. <laughs> Baka hindi po kayanin. At pwede na po si tatay. Ako po ay makikisabay sa kanila.
Pauwi na talaga ito.
<laughs> Pauwi na talaga ang tao na to. Kuya Mike, kasama pala si Panyo. So yan, nandito na po kami sa bayan ni tatay at, at bumibili na po ako ng pang-skim coat. Kabili na po ako nung dalawa sa materyales na bibilhin. Bale, dito po sa Infanta binili itong dalawa dahil wala pong mabilhan sa Nakar. Ito naman pong mga nakalista ay mayroon. Doon po sa binibila naming hardware. Kami po ngayon pabalik na sa Nakar. Naihatid na din po si Kuya Mike. Tatay na po ang driver. Narito na po kami sa Nakar mga kadilag. At dito po ako sa dating hardware na binibilhan po namin bumili.
Kaya kasi yung hawak
Ng iba pa pong materyales na kulang.
Liha number one hundred pula. Ilan?
So yan, okay na po mga kadilag. Ilalagay na po dito sa tricycle yung mga pang-skim coat. Tricycle ni tatay. Ay, diyan mo na daw kuya sa loob, yung dalawa. At ito na po yung mga skim coat. Let's go! Pauwi na po kami mga kadilag.
The next day.
Good morning po mga kadilag. So ngayong araw na po magsisimulang mag-skim coat at magtrabaho po ulit dito sa bahay. So bali ang papasok po na pintor dito ay dalawa. At yun po ay yung gumawa din po doon sa kabila sa staycation. Kagigising ko lang mga kadilag. Ako po ay magkakape muna ah, para may laman ang sikmura. Ah. Tsaka ako ay magwawalis dito sa loob at tsaka po sa harapan. At gusto ko nga po pala ulit pasalamatan si Tita M J ng San Diego, California sa kanya pong pinadala noon na pampintura. Yan, thank you so much po sa inyo.
At magsisimula na nga po dito. So bali ang uunahin din po muna dito na ipa-skim coat dito po sa sala. Tapos ay ang susunod po ay doon po sa labas po ng bahay, dito po sa front. Medyo malawak po ang i-skim coat dito sa sala. Ayan, mula po dito. Mula dito. So ito po. Itong area na ito. Ito na din po yung mga materyales na gagamitin na binili po kahapon. So yan, bali, nakapagwalis na po ako dito sa loob. At dito naman po ako sa labas. Bayan po si Mama. Nagdayo po ulit doon sa kapitbahay. At doon po may tubig. Tala! Good morning, Tala! Ah! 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 Ba, mabait iyan. Oh, oh. Si Kulot, Kulot! Ba, nasa walker ka naman ngayon ah. Tala, ambe. Wawalis muna tayo, Tala.
A few inches later.
Dumating na po yung mga mag-i-skim coat po dito sa bahay. Yan, tinanggal na din po namin yung mga linoleum at uh, mapipinturahan po. Yan, at nagsisimula na po sila kuya, mga kadilag. So, ang una po muna nilang ginawa kanina ay kininis po yun ay yung mga bawat pader. Yung mga sementong mga buo-buo ay natanggal. Yung mga napadikit po din. Kailangan makinis bago mag-apply ng skim coat. Ayan, nagtitimpla na po si kuya. Kanina din po, pagkatapos ko pong magwalis, ay may bumagsak na mangga. Galing po dito ah. Ayan, malaki po. Kasing laki halos ng palad. Hinog na po pati ito. Sarap kainin. At si Indong naman po ay by di ah, papasok. Yeah. Si Sir Indong. <laughs> Nakatuck in. Papasok na po siya sa school. Yan, at ito na po yung mangga. Hinog nga mga kadilag, binabalatan ko na. Hmm.
Dali na ang tubig.
Dessert. Kumain na din po ko ng agahan. Sarap.
Luwag daw lang sabi, hindi na
Yan, at nagsisimula na pong magpahid ng skim coat. Ah, gandang tingnan. Pag white, mga kadilag. Ilang patong ngayon, kuya? Pag ganyan, isa lang?
Ah, may mga siguro tatlo.
Tatlo, <laughs> ha? Tatlong patong. <laughs> Hindi ko talam eh.
Ang kulang natin yung mga konti doon, mga lubak-lubak at to. Ah.
Oo nga po, madami pong lubakhan eh.
Oo.
Tatlong patong pala eh yun. Nalinis ng tingnan. Unti-unti. <laughs> Dito na po muna ang pinauna sa loob. Tapos eh, ang susunod nga po nila yung sa labas. Ayan. Natatakloban na yung pong dati nating pintura. So ayan, at uh, break time po muna sila. At ito na po ang kanilang nalalagyan. Madami-dami na din po. So ang mga hahabulin daw po dito ay yung mga bako-bako. Ayan po yung hindi pantay sa taas. Ayan. Katulad po na yun ah. Mayroong maumbok, mayroon naman pong palubog. Tapos eh, kahit po dito sa baba, sa gilid, dito po. Ayan, ang mga ganyan ang hahabulin. Galing mama, honey. <laughs>
Siguro ito sa parang bago eh.
Ha?
May last coating pa.
Oh, abay, ang po pati daw ay tatlong patong na ganyan.
Mga tatlong pa.
Mm, makapal talaga siya. Tapos kapag pagkatapos daw na yun, ay lalagyan nila ng primer at pag daw hindi nilagyan ng primer, ay bibitak.
Sabi ko.
Yan po, at marami-rami na po silang napapahid na skim coat. Nandun na po sila sa may daan papuntang kusina. Ay halos ay tapos na. Kaunti na lang po dito sa may taas, sa ceiling. Na kay marami-rami ko yung hahabulin, han eh.
Oo.
<laughs>
Hindi, kung nga ako kung ano yan.
Madali, maano lang naman yun, han eh. Kaya naman. Ang bilis lang palang magganayan na yan eh. Ilang oras lang po nilang ginagawa eh. Ito na po agad ang napahidan.
Ang bilis gagawa.
One hour later.
At naka-lunch break na po yung mga nag-i-skim coat po dito sa bahay. So ito po ang nagawa po nila magtanghali. Yan, mabilis din po ang kanilang paggawa. Dahil kalahati na. Halos kalahati na ang na-applyan po nila ng skim coat. At yung iba daw po dito, sabi ni Mama, parang itong kabilang side ay nadoblehan na. At yun nga daw po ay three layers o tatlong patong. At ang hinahabol din po dito ay ito ah, itong nasa taas. Ang nasa ceiling. May mga hindi pantay-pantay, hindi po talaga yan maiiwasan. At nung nagpaislab ay ano talaga, mayroong mga pinulik na parang umano. Hindi ko po sure kung ang gagawin nila ay dito muna sa side na ito bago dito ah. Pwede naman, napatungan na po nila dito ng tatlong layer. Tapos ay dito na siguro. Pero depende din sa diskarte nila mamaya mga kadilag. Kahit hindi pa tapos mga kadilag ay ano na, parang lumilinis na siyang tingnan. Maaliwalas po talagang tingnan kapag ka may kulay <laughs> ang bahay. Parang nagiging ano ah, nagiging buhay. Nabubuhay ang kulay. At pagkatapos nga po nilang ganayanan, lagyan ng skim coat. Lalagyan din po yan ng primer. Ito pong pintura na puti. So siguro ay yun na lang muna ay papalagay. At gusto ko po mga kadilag na kulay ng bahay sa loob ay yung light laang. So yan, pagkatapos nga pong mag-skim coat ay papatungan na nga yan ng primer. O yun pong pintura na puti. At gusto ko po talaga mga kadilag ay puti. Kahit noon sa dati kong kwarto dito sa sala namin na ngayon ay puti. Puti po ito. Basta po iba ang dating sa akin ng puti na pintura. Para bagang malinis tingnan tapos ay klase. Parang gano'n po. Update po. So pinapatungan na po ng pang ilang layer na po yan, kuya.
Pangalawa pala yan.
Pangalawa pa lang po.
Sila din, yung mga kulay isa pala.
Wow. Maganda ng tingnan. Malinis na.
Meanwhile.
Ayan, at alas kwatro na po ng hapon at tapos na po ang pag-i-skim coat dito sa bahay ngayong araw. Ayan, bukas po ulit. At ito po ang kanilang napahidan. So sa taas ay dalawang layer, tas dito po sa baba, ayan, isang patong pa lang po. At bukas po ay siguro ito na ang kanilang gagawin. So yun nga, ang ginawa nila ay dito muna talaga sa area na ito.
Maganda na pong tingnan kahit hindi pa napipinturahan na yung talagang pang primer. Maliwanag na. Wow! May di ang mga bagets! <laughs> Ano masasabi niyo sa kulay?
Maganda. Maganda, parang mansion.
Wow! Parang mansion daw, mama.
Ito yun na ito.
Tuyo na yan, tuyo na.
Ito. Ito lang ang hindi nawakan ni
Ayan. Ay, tatapusin pa yan bukas. Hala ko! <laughs> Kaya mo na, bukas na iaayusin lang.
Hala, nawakan ni Budin.
At yan mga kadilag, bali hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!